Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Kinabukasan, nakita ng mga taong nanatili sa ibayo ng lawa na naroon pa ang isang bangka. Alam nilang si Jesus ay hindi kasama ng mga alagad, sapagkat ang mga ito lamang ang sumakay sa bangka at umalis. Dumating naman ang ilang bangkang galing sa Tiberias at sumadsad sa lugar na malapit sa kinainan nila ng tinapay matapos magpasalamat sa Panginoon. Nang makita ng mga tao na wala roon si Jesus ni ang kanyang mga alagad, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Capernaum upang hanapin si Jesus. Nakita nila si Jesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, "Rabbi, kailan pa kayo rito?" Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako, hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama." Kaya't siya'y tinanong nila, "Ano po ang dapat naming gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos?" "Ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya." Tugon ni Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay Lunes para sa ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Lunes at tayo po ay nagsisimula muli ng ating pong panibagong linggo. Simula ng pakikinig natin sa mga aral na itinuturo ni Jesus, lalo tigit sa naririnig natin sa Ebanghelyo na ipinahayag ni San Juan. Ito po yung karugtong din po ito, no? Kung maalala niyo po nung nagmisa o nagsimba kayo nung Biyernes, ito yung pagpapakain ni Jesus sa napakaraming tao. Higit 5,000 tao ang pinakain niya doon sa iilang pirasong tinapay at isda.
At dahil doon sa naranasan ng mga tao na nakapagparami ng pagkain si Jesus, nakapamigay, libre, walang bayad, may take out pa, kung kaya ngayon po ay hinahanap siya ng mga tao. Hinahanap, no? At kung papakinggan natin ng mabuti itong sinabi ni Jesus sa ating ebanghelyo, sabi niya, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa kababalaghang nakita ninyo. Pag sinabi kasing kababalaghan, no, ito yung mga palatandaan. Dapat na makita ng mga tao, ito yung palatandaan para nang sa ganon ay manalig sila, manampalataya sila na si Kristo ang Mesiyas. So babalikan natin ulit. Ang sabi ni Jesus, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Ano bang feel ninyo dito? Kapag sinabing, hinahanap niyo ako, hindi naman dahil nakita niyo palatandaan eh. Hinahanap niyo ako kasi may ayuda. Di ba? Eh, ito yung termino natin, itong mga nakalipas na taon. Di ba? Kung sino ang nakakapagbigay ng ayuda, doon tayo. Doon tayo pipila, yung kikilalanin natin. Malaking epekto kung sino ang nakakapagbigay. Yan. Kaya nga, kung ikaw ba, anong pakiramdam at anong mararamdaman mo kung kaya lumalapit sa iyo ang tao, kaya ka kinakaibigan, kaya malapit sila sa iyo, ay dahil may nakukuha sa iyo. May napapala sa iyo. Hindi dahil tanggap ka, hindi dahil gusto ka talagang maging kaibigan, kundi dahil may nakukuhang ayuda sa iyo. Eh, nakakalungkot man, minsan sa simbahan, maraming tao nagsisimba kapag may ayuda. Kapag mayroong parelief, pag mayroong pakain, maraming magsisimba. Yun yung realidad. Maging sa atin, no? Hindi ko alam kung bakit ba tayo nagsisimba? Bakit ba tayo, talaga bang naniniwala tayo sa epekto ng misa sa atin? Bakit tayo nagsisimba? Bakit tayo pumupunta ng simbahan? O pwede namang nanonood na lang kayo sa TV. Pero naniniwala ba talaga tayo sa tinapay ng buhay?
O naniniwala tayo na may makukuha tayo sa Diyos? Kaya nga yung iba, no? Imbis na Panginoon ang tawag, sa dami ng gusto mong hingin sa Diyos, hindi na Panginoon ang tawag mo eh, kundi Penginon, Penginon. Kasi yun na lang ang tingin natin sa Kanya, no? Hingian, no? Hingian. Lalapitan mo lang kasi meron siyang maibibigay. Hihingi ka eh, meron kang makukuha. Pero hindi talaga dahil nasa Kanya ang kaligtasan. Wala pa talaga doon yung tingin natin na kapag lumapit tayo kay Kristo at talagang gusto natin lumapit kasi nasa Kanya ang kaligtasan natin. Sana doon na, nandoon na tayo. Kasi kung kaya tayo lalapit, kasi may hihingiin ka, either pera o kaya kagalingan, kalakasan ng pangangatawan, o kung anumang intensyon na hinihingi mo sa Kanya. Yun naman, nagiging totoo lang si Jesus sa kanyang sinasabi. Kasi no, kailangan talaga totoo ang marinig natin. Masakit man, pero yun talaga eh. Kaya ito, kinumpronta niya yung mga tao. Kaya lang niyo lang ako hinahanap eh. Kasi may libreng tinapay, mabubusog kayo, o pwedeng hindi na kayo magtatrabaho, hindi na kayo mapapagod, kasi pag nagutom, andyan naman, pwede kong gawing paramihin yung tinapay at isda. Sitting pretty na lang tayo. Pero yun lang, nalulungkot pa rin, nakakalungkot din isipin na hindi sila lumapit dahil kilala na nila si Jesus, tinatanggap na nila si Jesus bilang Mesiyas. Ang tingin pa nga ng iba, pwede siyang maging hari, pwede siyang maging presidente. Kasi may makukuha. Kasi may maibibigay siya sa atin. Kaya nga, di ba, sabi natin, makikilala mo ang tunay mong kaibigan sa mga panahong wala ka na. Doon lalabas kung sino talaga ang tunay na nagmamalasakit, ang tunay na kaibigan o tunay na tumatanggap sa iyo kapag wala ka na. Isipin niyo rin. No? Pero sana tayo mismo, tayo ay hindi nakikipagkaibigan, hindi lumalapit dahil lamang meron tayong nakukuha sa isang tao. Kundi nagiging authentic tayo sa atin pong pakikipag-ugnayan o sa ating pakikipagrelasyon sa tao. Amen?